At sumunod naman na araw dahil malapit na nga sila umuwi, dalawang araw na nga lang eto, naghahanda na nga kami ng mga kailangan para sa paggawa ng moron. At kumuha na nga kami ni nanay ng mga ilang dahon na kakailanganin. At eto, hinati-hati na nga nila ang mga dahon. At nagpakuha na nga rin sila sa aming mga pamangkin ng mga nyog, isa sa ingredients sa paggawa ng moron.
Balon siya, di ba? Naiya na siyam nakatuig. Siyam nakatuig. Ay, nag-ano na.
At kinabukasan nga eto, nagtulong-tulong na nga sa pagbalot ng moron. Para nga mapadali dahil matrabaho talaga ang ganitong klaseng kakanin. Meron ngang tagabalot at tagatali. At syempre, tutulong na rin ako para mapagaan ang trabaho.
Kudo nga. Sa pangatak na igot tak balas kanan. Kami merit yan. Awari balik.